At sabi ni Jesus, huwag niyo siyang pigilan. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ni San Marcos, chapter nine, verses thirty-eight to forty. Sinabi naman sa kanya ni Juan, "Guro, nakita namin ang isang di natin kasama na nagpapalayas ng mga demonyo sa bisa ng iyong pangalan. Ngunit pinigilan namin siya dahil hindi natin siya kasama." At sinabi ni Jesus, "Huwag ninyo siyang pigilan. Wala ngang gumagawa ng himala sa bisa ng aking pangalan na agad na magsasalita laban sa akin. Ang hindi laban sa atin ay kakampi sa atin." Ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Ang napili ko dito yung kampi sa atin. Kung pagninilayan natin ang kalagayan natin ngayon, uh, maraming mga simbahan at maraming mga pamamaraan ng pagsamba sa ating Panginoong Diyos. Ang iba ay sa Katoliko na siyang marami. Ang iba naman ay sa mga Protestants. At ang iba naman ay mga Iglesia ng Diyos na nagpapaliwanag tungkol sa simbahan. At marami ito, marami pang iba, mga ibang relihiyon, mga ibang paniniwala, at ibang pamamaraan ng pagsamba. Ngunit kung pagninilayan natin ang sinasabi ni Jesus dito, huwag ninyo silang pigilan dahil Sila din ay nagpapahayag ng mabuting balita. Ang pagpapalayas ng demonyo dito ay isang pamamaraan ng pagtuturo dahil noong araw, ang mga demonyo, ito yung mga taliwas sa paniniwala ng mga, mga alagad, at ang tawag nila dito ay mga demonyo. Pero isang pilosopiya lang din naman ito na ang paniniwala nila ay kakaiba sa paniniwala ng nakararami. At hindi ibig sabihin nito ay taliwas na sa kagustuhan ng Diyos. Kung magandang pagnilayan ang sinasabi dito ni Jesus, huwag ninyo silang pigilin. Huwag ninyo, huwag ninyo silang palayasin. Huwag ninyo silang gambalain. Hayaan ninyo sila. Dahil sila din ay nagpapahayag ng salita ng Diyos. At sabi niya, kung ang hindi laban sa atin ay kampi sa atin. Ibig sabihin, meron tayo ngayong uh, umiiral na ecumenical, no? Meron tayong pinaniniwalaan na Trinitarian. Lahat tayo ay naniniwala sa Diyos Ama, Diyos Anak, at Espiritu Santo. So itong lahat ng ito, nagsasama-sama ito dahil iisa ang kanilang paniniwala at ang kanilang binyag ay uh, kinukonsider din na Trinitarian. Kaya magandang pag, pagnilayan ito dahil ang pagiging bukas ng, ng, ng Diyos na pagtitiwala sa isa't isa at pagbibigay ng karapatan ay hindi lamang exclusive. Ito ay kaparaanan ng paglilingkod at pagpapaniwala at pagsamba sa ating paniniwala. Kaya napakahalagang pag-aralan ang, ang ebanghelyong ito na nagsasabi sa atin na Huwag na tayong magsiraan, huwag tayong mag-away sa social media. Magkaroon din tayo ng pagkakaisa. At ang pinaka-basic dito ay papaano tayo magkakaroon ng tulungan. Ang ating simbahan ngayon ay medyo, dahil ang simbahan ay hindi lamang naman building, kundi ang simbahan ay mga tao. Mga tao ng Diyos na naghahangad ng kapayapaan, naghahana, naghahangad ng katarungan, at naghahangad ito ng pag-ibig at pagkakaisa. Kaya kung ito ay ginagamit para sa paglilingkod, sadyang lalago ang biyaya. So ito lamang po muna ang aking ibabahagi at God bless po sa ating lahat.